So, ito po nireport ng Pilipino Star ngayon. Okay? Ito yung tabloid ng Philstar. A comedy show ni Vic ililipat na sa T V five. Okay? Uh, so, November seventeen yung news. So, basahin muna po natin pagkatapos mag-react tayo. Okay? Puputulin na nga yata ni Vic Sotto ang pakikipag-collab sa G M A Network dahil ang susunod niyang comedy show ay sa T V five na. Saka, ang MQuest Ventures ng T V five ang kakolab ng kanyang M Z Productions sa bago niyang show. Ayun. So, nakita namin ang post ni Direk Chris Martinez na photo ni Vic at may caption na "Coming in twenty twenty-four, an all-new, all-out comedy show from MQuest Ventures and M Z T V Productions. Soon on T V five." Okay? Mana Mana ang magiging title ng show at si Vic pa lang ang nasa cast. Saka na siguro i-announce yung mga makakasama pa niya. So Mana Mana. So baka tatay si Vic, anak, Mana Mana. So baka ganun yung mangyayaring show ng M Z. O ito, ito pa yung sinabi doon sa news. Ha? May request na isama si Maine at si Arjo sa programa para magkasama ang mag-asawa. May request namang si Atasha Muhlach para may acting project na rin ito bukod sa E A T. Tatapusin na lang siguro ni Vic ang comedy show niya sa G M A seven na open twenty-four seven at aalis na siya sa Kapuso Network. Ayun. So pwede din daw makasama yung mga ibang mga Dabarkads doon sa bagong show ni Bossing Vic. Okay? Um, nag-react yung pong ilang mga, uh, actually isang pro G M A page ang natuwa sila dito. Okay, basahin po natin yung sinabi ha. Hi, salamat. Mawawala na din ang Open twenty-four seven ni Vic Sotto sa kanyang comedy sitcom at puputulin na din ang ugnayan ng G M A Network at M Z T V Productions. Gagawa na lang siya ng panibagong comedy sitcom show niya sa T V five. O, yun po yung sabi nung isang pro G M A na page na galit sa E A T. Okay? Um, sa akin, sa akin, nakakalungkot. Okay? Maganda sana kung nandun pa rin yung uh, relasyon. Kung totoo man ito, kasi wala pa namang sinasabi na date, wala pa namang sinasabi na final episode or ano. Uh, hindi ko sure kung ano yung eksaktong mangyayari dyan. Uh, pero kung according, kung totoo yung sinasabi nung sa report, ay mawawala ng tuluyan si Bossing Vic sa Kapuso Network at tuluyan na maghiwalay. Kasi ako naman, ako naman, ayoko naman kasi ng mga station war na yan. Uh, gusto ko, uh, as much as possible, uh, yung mga artista pwedeng mag-crossover, pwedeng lumabas sa siyete, sa five, sa Net twenty-five, sa lahat ng mga channel pwedeng lumabas. So, ba, ganun yung gusto natin. Kaso kung ganito na nga, ang sasabihin naman ng mga Kampi sa G M A, eh kinasuhan nga ng T V J Productions yung G M A, yun ang kanilang irarason daw na, na kung bakit uh, magagalit yung G M A dito sa, sa T V J. O, pero sa akin nga, lahat naman yan na pag-uusapan, lahat naman yan uh, nadadaan sa maayos na, na meeting at pag-uusap, di ba? So sayang lang at uh, mapuputol na yan kung sakali. O, pero ganun pa man, ito pong Mana-Mana, yung bagong show sa T V five, ay uh, kaabang-abang. Okay, kung sino kaya ang makakasama dyan ni Bossing Vic, sino kaya ang, ano kaya ang magiging uh, tema niyan, ano kaya ang, 'di ba? So yun ang kaabang-abang. Of course, uh, parte po yan ng uh, overall master plan ng T V five na punuin yung pong uh, uh, estasyon ng mga shows na pinagbibida-bidahan ng mga legit Dabarkads. So nauna na yan yung Wow Mali, Doble Tama, na produced by A P T, sila Mister Tuviera, 'di ba? Tapos ito po yung M Z kung papasok na sa T V five. O, so kaabang-abang din yan kung ano yung mga gagawin ni Bossing Vic na production na comedy show. At uh, yan, talagang uh, uh, aabangan yan. Siguro by next year na yan, twenty twenty-four na yan, kung uh, sino yung bibigyan ng opportunity na ma- mapakita yung kanilang comedy acting skills dyan po sa T V five. So ayan, um, hindi ko din sure kung paano mangyayari sa mga ibang Dabarkads, kung sila ba ay hindi nakukunin dito sa Channel seven, kung talaga na bang puputulin. So nakakalungkot lang kasi nga sa akin lang, uh, from the start pa lang, kung, kung, kung uh, nagkaroon sana ng uh, uh, more effort sana para magkaayos o magka... Kasi yung G M A nag-hands off eh sa buong issue, hindi nakialam. Pero sila sana ang may clout at may kakayahan na makialam dito sa awayan ng uh, sa tape at sa, sa T V J. O, pero nag-hands off sila at ngayon nga tuluyan ng puputulin yung pong relasyon ng mga legit Dabarkads at dito sa G M A. Kaya ganun talaga, ganyan talaga pagdating sa showbiz. So sana lang nga hindi, sana lang uh, payagan ng G M A yung kanilang mga artista na mag-guest sa kabilang stasyon at vice versa. Diba? So let's see kung saan papunta ito. O, pero ganun pa man, when a door closes, diba, another uh, window opens at ito na nga yung mana-mana nila Bossing Vic. So abangan natin yan. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Sunday po ngayon, walang E A T. Bukas na ulit yung ating F B Live. Mamaya po nasa uh, Araneta Coliseum tayo sa Manila Clasico. So abangan po natin yan. Um, gusto ko din i-congratulate si uh, Michelle Dee sa Miss Universe Top ten. Very good job. Uh, congrats din kay Miss Nicaragua sa pagkapanalo. Parang uh, ano siya, uh, animal rescuer si Miss Nicaragua. And congrats also to Jojo Bragais dahil Yung kanyang shoes, ang official shoes ng uh, Miss Universe pageant. So congrats, Jojo Bragais. Good job. Uh, Michelle Dee, congrats ulit. We are proud of you. You are a star. You are a You are uh, talagang napabilib mo kami and you are now a big celebrity in the Philippines. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Have a great Sunday.